Right, dito tayo ngayon sa Santa Cruz guys. Ah, dito pala yung mga bagsakan ng mga manok. Yan. Dito kinakatay yung mga manok guys na galing probinsya. Tapos yung isang ano na yan, bali isang tali na yan na manok guys. Bali isang ano lang yan dun sa init tubig. Mayroon pa yan dun. Mayroon pa yan dun sa unahan. Maraming truck na ganyan. Tinatali nila. Hmm. Yan o. Mga manok yan. Dito pala yung bagsakan sa live chicken. So pagkatapos nila masawsaw sa ano, malinis na yan eh.
Shoutout kami ah.
Yan na, malinis na.
Shoutout kami ah.
Oh, shout out ka dyan.
J C Gargallo. Shoutout sa'yo, J R Montefalcon.
Sa taga, taga saan?
Ta taga Yuna Rivera, Santa Cruz, Manila.
Santa Cruz? Ha? Santa Cruz.
Barangay three six nine.
twenty-four oh four.
Yeah.
Punta lang kayo dito.
Tap- Tapos dito ba yung bagsakan ng mga manok?
Opo, dito po, dito.
Dito po yan, dito po yan.
Ah, okay.
Oh, yeah, oh. Oh, hey.
Hey, hey.
Kita
Geng, geng.
Hey, Nightman, kung nanonood ka, sampay mo mukha mo.
kayo sa kita kayo sa YouTube ah. Oh.
Shoutout nga po pa nga sa mga kaibigan ko nasa tagprobinsya.
Badyaw yan, badyaw, badyaw.
Sasabihin lang sa'yo, Nightman, Gracia Worldwide, review mo ako.
Ah, taga Santa Cruz, mga tropa. Yan.
Ano kaya, kakatas niya magangkas yan?
Ma ha?
Kakatapos niyo lang. Mag
Hindi, nagbiyahe pa ako, may hinatid ako dyan, oh, tapos oo.
Ano kaya, vlogger ka?
Omsi!
Ayo! Hey, post mo yan siya.
Eh!
Yeah, anong channel niya?
Ang pangalan mo, bay? Pangalan mo?
J C Gargallo, mas kilala dito.
Jesse
G C
J C po.
Gargallo.
Gargallo?
Opo.
Oo, J C.
Ikaw?
Ri Apon Gargallo. Ito naman, Daniel Cupinero.
Richmond Daniel Calindacion.
Kalde, ano, kaldero.
Ah, ayan.
<laughs> Truck din niya, marami truck
Oh,
Opo na, meron niya,
niya.
kung nakikita mo yan niya, ayan.
meron niya.
Dito yun yun, may puti na lahat.
Ma- Kumukuha sila manok, mga one hundred manok nila.
Opo.
Kumukuha sila dyan sila nag-ano, nagtataga dyan. Yung mga timba na yan.
Okay, sige na, bye-bye na.
O C P, mamaya!
Bye!
Sige na yan, pahingi yan.
Shout out yan, last, last one. Shout out sa'yo, J R Montefalcon. Sana mapanood mo to.